Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Ngayon ay nandito ako sa aking garden. O pero <laughs> teka lang sandali, naalala ko lang, merong mga bagong subscriber. I have 17 new subscribers. At ayun, nice ko magpasalamat sa inyo. Shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe at sa mga faithful na nanonood ng aking mga video. Thank you very much sa inyo lahat. Sana po ay meron kayong natututunan sa ating mga video at yun ay sisikapin natin na makapagbigay ba tayo ng mga tamang impormasyon para kahit papaano makatulong sa inyo kahit konti itong ating mga video. Ayun po. So ngayon, tuloy-tuloy tayo sa ating <laughs> video, sa ating vlog. Ngayon, sa araw na to, ay ipapakita ko sa inyo itong area na to. Yan, nakita niyo nasa likuran ko, malinis na yan. Yan, nakikita niyo medyo ano yan, may mga parang dumi, hindi po yan, yan po ay ang mga damo na tinanggalan ko na ng ugat at hinalo ko dyan. So para talagang mas lalong tumaba yung lupa. Ayun po, sa isa kong video ay tinanggal ko na yung mga damo rito. Sana mapanood niyo yon. At yung sunod kong video ay yung mga damo na tinanggal ko rito. Ano bang mga pwede nating pakinabang? Ano ba lang pwede nating gawin doon sa mga damong yon para maging kapakipakinabang sa ating mga pananim? Dahil yung mga damo na yon, yun ang sumira, umagaw ng mga nutrients, ninakaw niya yung mga nutrients para sa ating mga pananim. Kaya hindi nagtagumpay yung mga pananim ko rito dahil ninakaw ng mga damo na yun. Kaya ayun. So ngayon ay sa video na yon ay ginawan ko ng paraan kung papaano magiging kapakipakinabang yung mga damo na yan dun sa aking mga pananim na susunod. Kaya sana mapanood nyo rin, para alam natin ang gagawin natin sa mga damo na mapasaway, kung papaano magiging kapakipakinabang sa ating mga pananim. Ayun po. So ngayon ay may gagawin ako rito. Paano na ito hindi tutubuan uli ng mga damo? Yan. So alam nyo, sasabihin ko na sa inyo yung gagawin ko rito, ito po ay pag-a-apply ng mulching. Yung mulching po, nabanggit ko na yan sa isa ko pang video, ewan ko napanood nyo yan. Pero alam nyo, napaka-importante talaga ng pag-a-apply ng mulching. Kasi napakalaking bagay. Nakakatipid ka sa pagdidilig dahil alam nyo ba, pag tinakpan natin yan ng mulching, in-applyan natin, nilagyan natin, ay yung tubig, yung lupa, hindi agad natutuyo kaysa sa direct sunlight, hindi ka agad natutuyo. So yung moisture level, napakaganda ng moisture level ng lupa at ayun, napakaganda yun sa ating mga pananim. Ayun. So ano pa ang nangyayari? Ang nangyayari po ay Dahil hindi direct sunlight sa lupa, alam nyo naman yan lupa kapag direct sunlight tapos nababasa, naku, ayan na, nagsusulputan na ang napakaraming damo. Ayun po. Kaya yun ang ating gagawin. Mag-apply ako ng mulching. Yun ang napakaganda na gawin natin sa ating mga, kahit sa paso, pwede natin gawin, maglagyan natin ng mulching para hindi tumubo ng kung ano-anong mga damo. Dahil yung mga damo na yan ay talagang kumukuha ng nutrients, ng tubig sa ating mga pananim. Kaya ayun, yun po ang ipapakita ko sa inyo sa video na ito, yung paglalagay ng mulching. At ayun, mag-experiment tayo. Itong isang area na to sa kabila, hindi ko ito lalagyan ng mulching at makikita nyo ang resulta. Ha? Na talagang napaka-epektibo ng paglalagay ng mulching. Kaya eto, panoorin nyo po ang paglalagay ko ng mulching at sana ay mai-apply din natin sa ating mga pagtatanim. Let's go! Ayan po, nakita nyo kung gaano ako kabilis kumilos at natapos ko kagad ang aking pag-apply, paglalagay ng mulching. Ayan po, alam nyo ba ang sikreto para mapabilis yung mga ginagawa? Ha? Pag ikaw ay nagbibideo, simpleng-simple lang. Ha? Time lapse. <laughs> Hehehehe. Joke lang po, time lapse mga camera, sigurado bibilis yan. Kagaya ng <laughs> nakita nyo. Okay, ngayon po, so seryoso na tayo. Ayan. So, ano ba yung mga pwede nating ilagay na mulching? Plastic. Yan, nakita nyo, medyo social ang plastic na yan. Oh, di ba? So, nakita nyo mga pagitan, dyan tayo pwede magtanim, pwede mo rin naman yung butasan, ba? Baka magtaka kayo, pasan ka magtatanim dyan? Eh, walang ano, lalagyan natin ng mga butas yan. Ipapakita ko rin sa inyo in my next vlog, yung pagtatanim ko dyan. So, ayun. Ano yung plastic? Meron din namang nabibili mga plastic na ano, yung mga black plastic na nabibili talaga sa mga tindahan ng mga sa pagtatanim. Ayun, sa Divisoria, meron yan. Yung ina-apply na mulching. Ngayon, kung medyo social ka, ay sa inyong mga paso, pwede yung mga pebbles, di ba? Parang design na rin. So, yung kusot, ginagawa rin mulching yan. Ginagawa din pang mulch, yan. Ano pa? Yung mga organic mulching, yung mga dahon-dahon. Kagaya ng ginawa ko sa una kong video, nakita nyo, yung mga tinanggal ko rito ng damo, ginawa ko siyang organic mulching. At yung double purpose talaga yon. Malaking pakinabang ng mga halaman natin doon na nag-mulching na, yung nagiging source pa ng mga nutrients. Ayun po. So, ayan, at ano pa ba? Ngayon, mag-experiment po ako. Nilagyan ko yan ng mulching. Ayan. So, itong area na to, itong kabila, ay hindi ko lalagyan. Tingnan natin. Abangan nyo sa aking susunod na video kung may epekto yung ating mulching, di ba? Kung ito ay tutubuan at itong ano ay hindi. Ayan. So, abangan nyo po yan. At yun, bago tayo magtapos, maraming maraming salamat at shout out sa lahat ng mga nanonood ng aking mga video.
Thank you, thank you very much sa mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po. At kung merong bago dyan sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Ayun po. So, muli, maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. God bless you all. Bye!